Iyan. Kita nyo Megs sa harapan natin, merong PCX 160, merong AIRBLADE 160, at merong Honda Click 160. Dahil ngayong araw ito mga Megs, isishare ko sa inyo kung ano ba yung affordable na motor na babagay sa inyo. Kung ano yung mga motor na swak na swak sa panlasa ninyo, di ba? Ito, si PCX 160, isang desente, wala pang scandal. <laughs> Ito sa AIRBLADE na pinataas na merong kapatid dati na 150, ngayon nasa 160. So titingnan pa yung performance dito. Ito naman na bagong labas din na Honda Click 160, pinanganak na dahil yung kapatid niya na 150 at 125 ay nasa larangan na ng kalsada at may pinatunayan na. Ito, gagawa pa lang ng pangalan sa kalsada. Kaya naman mga Megs, bago tayo magsimula sa vlog natin for the day, montage pasok.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can
So siyempre mga amigo, no, yung tatlong motor nito, sa features pala, yung Honda Click 160 ay naka CBS po ito, naka combi brake, at ito lang po si AIRBLADE yung naka ABS. At ito naman po yung PCX 160 natin na naka CBS din po, naka combi brake din po siya. So parang paano mo nasabi na naka combi brake yung PCX 160 dahil sa kanyang 3D emblem na chrome or silver. Yan. Basta silver, naka CBS po yan. Hindi po yan ABS. So punta tayo sa cash price. Yung cash price ng Click 160 sa 114,000, may down payment siya na 10,000. Yung monthly natin for 3 years, 5,158. At yun, may rebate siya na 200. Sa AIRBLADE naman is 118,000. May down payment siya na 12,000. At yung monthly for 3 years, 5,252. Yan, AIRBLADE. At sa PCX 160, nasa 125,000 na po. May down payment siya na 12,000 at meron siyang monthly na 5,556. At yun, may rebate po sila na 200 basta on time po tayo lagi na magbayad. So yung kulay naman, glossy white. AIRBLADE naman is matte dim gray metallic. At siyempre sa Honda Click 160 na naka matte white. So sa front headlights, ito naman po yung front headlights ng Honda Click 160. Ito po, meron siyang daylight running dito at meron siyang awang dito na matte white. Ang ganda ng signal lights, yan o, premium. At sa high beam, low beam, andito po, yan.
Meron siyang magaspang na design dito na kulay black. Ang ganda ng front headlights. Sa Airblade naman, siyempre, napaka-social. Ganun pa rin po yung design. Yan, parang kidlat siya. Kaya naman napaka-porma, angas tingnan. Kaso nga lamang ito, sa kanyang signal lights dito ay bulb type po siya. Pero sa kanyang front headlights ay fully LED na po yan. Ganda ng uso. Siyempre sa PCX 160, U-shape, sabi nga nila. So fully LED na po yan. Eleganteng design. Meron siyang daylight running dito, hanggang dito, yan. At sa signal lights natin, yan o. Ganda ng design, di ba? Premium. Siyempre fully LED na po yan, di ba? At malapad din po yung kanyang windshield dito. Meron din sa Airblade, maliit lang. Sa Click, wala siya, no? Andito sa baba. So glossy black po siya. Siyempre mga mix, no, sa front brake mga mix, yung tatlong motor na ito ay naka-disc brake po yan. Yung features na CBS. So si PCX 160 ay may features po yun na CBS or naka-combi brake system. Ito mga mix yung features na kapag nag-brake tayo sa likuran ng 80% ay may sasama na 20% sa front brake natin. Kaya naman di mo na kailangan pa na pigain yung front brake natin. Siguro pigain mo lang siya kapag if in case talaga na kailangan talaga. Dito naman sa Airblade ay naka-ABS na po yan. So alam niyo naman kung anong ibig sabihin ng ABS. Yan yung pinaka medyo mataas na kalidad pagdating sa mga braking system, ABS at CBS. Alright. Siyempre sa Honda Click ay naka-CBS din po yan. Yan. Naka-combi brake din po siya. So sa front brake nila is naka-disc brake. Yun nga lang mga amigo, no, dito kasi kay Airblade, yung kanyang rear brake dito ay naka-combi brake pa rin po siya. So hindi po siya naka-disc brake. At dito naman sa PCX 160, naka-disc brake na po yan. At yung brand ng caliper is Nissin. At dito naman po sa Honda Click 160, same din po, naka-mechanical drum brake din po siya. At yun mga amigo, no, 160cc, bulky siya. Kaso dito kay Honda Click 160, isa lang po yung kanyang rear suspension. Kaya medyo hindi daw maganda yung play nito kapag tayo ng top speed. Tapos dito naman kay Airblade, maganda dito dahil naka dalawa na po yung kanyang rear suspension dito. Tsaka mas malapad po yung kanyang mudguard dito kumpara kay Click na maiksi. At dito naman kay PCX. Kay PCX naman is same din po, naka twin shock absorber siya. At sakto lang po yung lapad ng kanyang mudguard. Pero malapad po yung kanyang rear fender, you know. Kaya naman wala ka na pong bala pa rin sa mga basang kalsada. <laughs> Hindi po kawawa yung BR natin. At napaka-sporty ng kanyang muffler dito. Sa rear fender ng Airblade, yan.
Sakto lang po yung lapad niya. Sa PC, sa Honda Click, medyo maliit. Kaya naman kapag dumaan tayo sa mga basang kalsada, dahan-dahan tayo para hindi po kawawa yung BR natin. Siyempre, mas sporty looks yung kanyang taillight dito. Dito po yung kanyang signal lights. Yan. Kumpara kay Airblade na magkasama sila. Same din po sa PCX. So yun mga amigo, no? Tingnan natin sa kanyang under seat storage. Sa PCX 160, yan, malapad siya mga megs. At swak dito yung full face helmet at yung half face helmet or yung helmet na parang sombrero, swak dito. Tapos meron siyang spring, kaya yan, pwede maging ganyan yung upuan natin. Kaya hindi siya bagsak talaga na biglaan. Yan, close natin. Sa Airblade naman, yun, no, malapad din po siya mga amigo. Tsaka meron siyang cover dito. Dahil swak dito yung mga basang helmet, basang raincoat, pwede dito. At yung tubig doon po papasok, kaya hindi po siya papasok dito. Tsaka dito po yung ating charger port at may ilaw po siya. Yan, sarado natin. Kaso nga lang, no, wala siyang spring dito, kaya kapag nagsara ka, bagsak talaga siya. Ganda ng upuan, no? Sa Honda Click 160, yun. Sa mga mix, no, dahil nandito po ating gas tank. Yan. So yung helmet na parang sombrero ay swak dito. Andito pala yung coolant natin. Ito yung nagustuhan ko kay Click 160, yung coolant niya. Kaya naman hindi ka na po hassle na mag-baklas pa doon. Ito, buksan mo lang to at pwede mo na nalagyan or dagdagan. Walang spring, kaya dahan-dahan kapag nag-cover tayo. Ha? Ah, Elmer, salamat sir ah. <laughs> May subscriber pala tayo. Shoutout kay Sir Elmer. Yan. So yun mga amigo, no. Ang ganda ng mga motor dito. <laughs> Nawala ko dun ah. Kayo nang bahala mga amigs kung anong mga trip nyo ng motor. Pang desente, may pagka-rugged, or may pagka-fuckboy. <laughs> Ito naman po yung design ng Click 160 sa kanyang digital meter panel. So same sa design ng 125 at 150. Ganun pa rin. Ito yung select natin at yung settings natin. Sa switches, meron siyang idling stop. Ito mga mismo mga features na kapag inan mo ito, tapos mahaba yung traffic, hindi pa umuusad, i-on mo lang to, kusa na po namamatay yung motor natin. Once na on the go na, bigay mo lang yung throttle at kusa na po na under yung motor natin. Sa Airblade naman, ito naman po yung design ng digital meter panel ng Airblade. So maliit siya konti, pero ang ganda na pagka-design, ang ganda na pagkagawa. So select tsaka settings. Ito yung signal lights. Yan, kita-kita dito may mga digital meter panel. Yan. At high beam, low beam. Tsaka ito mga mister, meron din po siyang features na idling stop. Ito yung power natin, high beam, low beam, horn, tsaka signal lights. Tsaka sakto lang po yung lapad ng kanyang throttle dito. Maganda rin po.
Siyempre mga Megs, ha, PCX 160. So alam niyo na kung sino yung panalo. So napakaganda ng kanyang digital meter panel, napaka premium quality. Kapag nag-signalize ka dito, kitang kita siya. Kaya hindi ka na po magkakamali na hindi mo siya patayin kapag ikaw ay naglikod na. Siyempre naka naked handlebar na chrome. Ito yung switches. Yan. Mayroon siyang hazard light, power natin, high beam, low beam, horn, tsaka signal lights. Yun nga lang mga migs to, dahil wala po itong park brake. Ito yung problema kay PCX 160 dahil napakabalki niya pero walang park brake. Kasi dito kay Airblade, meron siyang park brake yan. At kay Click, yan, park brake. Dahil magamit mo yan when it comes na mag-park ka sa mga mataas na kalsada para hindi po gumalaw yung motor natin. Yun. Kaya kayo nang bahala mga megs kung ano yung mga motor na babagay sa inyo. Yung mahalaga ay maging masaya, mag-enjoy sa rides, at syempre, mag-ingat po sa rides. Iwasan na maging kamote. Alright? Adios mga megs.